Ang kwentong ito ay hindi lamang nakakagulat kundi napakakomplikado rin dahil inabot ng mahigit isang taon bago natamo ang hustisya. Ito ay tungkol sa isang 20 years old na madre na malagim na pinaslang noong dekada 90, ngunit natuklasan lamang ang katotohanan makaraan ng isang taon. Ito ang kwento ni Sister Angela. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Nagsimula ang kwentong ito sa tahimik sa isang bayan ng Quezon noong dekada 90. Tulad ng ibang Kristiyanong lugar sa Pilipinas, ang Quezon ay isang mapayapang bayan na puno ng simbahan at kumbento. Ang bayan ay napapaligiran ng luntiang mga bukirin at ang mga tao rito ay namumuhay ng simple, karamihan ay mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante. Ang kultura ng bayan ay nakaangkla sa pananampalatayang Katoliko, kaya naman ang kumbento ay isang mahalagang institusyon sa komunidad. Isa sa mga kilalang kumbento roon, na may isang dormitoryo kung saan nanunuluyan ang maraming kabataang babae upang mag-aral at maglingkod sa Diyos, kabilang narito si Sister Angela. Maraming mga kababaihan ang pinipiling pumasok sa kumbento upang takasan ang kahirapan at magkaroon ng mas mataas na layunin sa buhay. Para kay Sister Angela, ang kanyang pangarap ay ang buong pusong paglilingkod sa Panginoon. Si Sister Angela ay isang masipag at debotadong dalaga na nag-aaral sa isang kolehiyo malapit sa kumbento. Sa kanyang pagsusumikap na magtagumpay sa pag-aaral, nagpasya siyang gumising ng maaga upang makapag-aral ng mabuti. Isa siyang masayahin at matulungin kasama sa kumbento, palaging handang tumulong sa iba at may malasakit sa mga nangangailangan. Malalim ang kanyang pananampalataya at madalas siyang nakikitang nagdarasal sa kapilya tuwing gabi. Dahil sa kanyang likas na kabaitan at kasipagan, maraming madre ang nagustuhan siya. Ngunit hindi rin maikakaila na may ilan ding nainggit sa kanya. Sa kabila ng pagiging masayahin, may ilang pagkakataon na napapansin ng kanyang mga kasamahan ang lungkot sa kanyang mga mata na tila may bumabagabag sa kanyang isipan. Sa kanyang pagsusumikap na makapasa sa mga pagsusulit, nagpasya si Sister Angela na gumising ng maaga upang mag-aral. Inayos niya ang kanyang alarm clock, natulog at nagising ng madaling araw. Matapos makipagkwentuhan sa ilang kasamahan sa kumbento, naupo siya sa kanyang mesa upang magsimulang mag-aral. Habang nag-aaral, naramdaman niyang kailangan niyang magpahinga saglit.
Iniwan niya ang kanyang mga libro at nagtungo sa kusina, marahil upang uminom ng tubig o maghilamos upang manatiling gising. Ngunit mula noon, hindi na siya muling nakita ng kanyang mga kasama. Kinabukasan, napansin ng ibang madre at kasamahan niya sa dormitoryo na nawawala si Sister Angela. Labis silang nagtataka. Nang puntahan nila ang kusina, nakita nila ang isang bukas na bote ng tubig, may natapong tubig sa sahig at isang tsinelas ni Sister Angela. Ngunit nasaan siya? Habang patuloy ang kanilang paghahanap, isang tsinelas pa ang natagpuan malapit sa balon ng kumbento. Nang isa sa mga madre ang sumilip sa loob ng balon, halos hindi siya makapagsalita dahil nakita niya si Sister Angela na wala ng buhay. Dumating ang mga bumbero upang makuha ang katawan ni Sister Angela mula sa balon. Agad din nilang tinawag ang mga pulis upang magsagawa ng investigasyon. Hindi makapaniwala ang buong kumbento sa nangyari. Isang gabi lang ang nakalipas, kasama nilang kumain si Sister Angela, nagkatawanan at nagplano para sa hinaharap. Ngayon, ang kanilang kaibigan ay wala na. Dumating ang investigador upang tingnan ang sitwasyon. Sumulat siya ng ulat, tinawag ang isang photographer upang kumuha ng mga larawan at ipinasuri ang bangkay sa mga doktor. Sa isinagawang autopsy, natagpuan ng mga doktor ang mga hiwa at pasaa sa katawan ni Sister Angela, pati na rin ang isang sugat sa kanyang ulo. Ngunit sa kabila nito, idineklara pa rin ang dahilan ng kanyang pagkamatay bilang pagkalunod. May posibilidad umanong ito ay isang kaso ng pagpapatiwakal. Ngunit may hinala rin na may pagpatay at panggagahasa. Marami ang hindi naniwala sa opisyal na paliwanag. Bakit naman mag-a-alarm si Sister Angela ng maaga kung may balak siyang wakasan ang kanyang buhay? Bakit bukas ang pinto ng refrigerator? Bakit natapon ang tubig at naiwan ang kanyang tsinelas? Para sa marami, hindi ito pagpapatiwakal kundi isang kaso ng pagpatay. At higit sa lahat, bakit tila may nagtatangkang pagtakpan ang katotohanan, lalo na't nangyari ito sa loob ng isang kumbento? Sa isang lugar kung saan inaasahang may kapayapaan at kabanalan, isang trahedyang hindi inaasahan ang naganap. Ang misteryo ng pagkamatay ni Sister Angela ay nagdulot ng maraming tanong at haka-haka. Ngunit inabot ng isang taon bago natamo ang katarungan. Habang lumalalim ang investigasyon, unti-unting lumitaw ang mga bagong ebidensya at testigo na maaaring makatulong sa paglutas ng kaso. May ilang madre at estudyante sa kumbento ang nagsimulang magkwento ng mga kakaibang pangyayari bago pumanaw si Sister Angela. Sa paglipas ng ilang buwan, maraming hadlang ang dumating sa pagsisiyasat.
Minsan ay tila nawawalan ng direksyon ang kaso, ngunit may ilang matitibay na ebidensyang lumitaw na unti-unting nagbigay linaw sa nangyari noong gabing iyon. May mga testigong lumantad na nagsabing may nakita silang kahina-hinalang kilos mula sa ilang taong may mataas na katungkulan sa kumbento. Sa patuloy na pagsisiyasat, isang hindi inaasahang testigo ang lumitaw. Ang kanyang salaysay ay nagbigay liwanag sa mga pangyayaring naganap sa loob ng kumbento noong gabing iyon. Ang kanyang rebelasyon ay maaaring magbago ng takbo ng buong kaso at tuluyang makamit ang hustisya para kay Sister Angela. Matapos ang isang taon ng katahimikan, isang bagong investigasyon ang isinagawa. May lumabas na ebidensya na nagsiwalat ng mga pangalan ng posibleng may kinalaman sa krimen. Hindi naging madali ang laban, ngunit ang pamilya at kaibigan ni Sister Angela ay hindi sumuko sa paghahanap ng hustisya habang patuloy ang paglilitis. Isang malaking rebelasyon ang lumutang, ang mismong taong pinagkakatiwalaan sa kumbento ang maaaring may kinalaman sa krimen. Lumitaw rin ang isang dating caretaker ng kumbento, si Rodsel, na nagsabing may lihim na kasintahan si Sister Angela noong taon ng kanyang pagkawala. Ayon kay Rodsel, may ilang gabi na nakita niyang palihim na nakikipag-usap si Sister Angela sa isang lalaki sa likod ng kumbento. Dahil sa pahayag na ito, lalong naging komplikado ang kaso. Sino ang lalaking ito? Ano ang tunay na ugnayan nila ni Sister Angela? May kaugnayan ba ito sa kanyang trahedya? Ang mga bagong impormasyong ito ay nagbukas ng panibagong anggulo sa kaso, isang anggulo na maaaring tuluyang makapagbunyag ng katotohanan. Ngunit matapos ang masusing investigasyon, natuklasan ng mga otoridad na si Rodsel mismo ang pangunahing suspect. Ang kanyang mga pahayag ay nagkaroon ng maraming butas at napag-alaman na matagal na pala siyang may pagnanasa kay Sister Angela. Lumabas rin sa mga ebidensya na si Rodsel ang huling taong nakita sa may kusina noong umagang nawala si Sister Angela at nagtugma ang DNA test sa semilya na nakuha sa dalaga. Sa kabila ng kanyang pagtatanggi, unti-unting lumabas ang katotohanan. Siya ang may kagagawan ng krimen. Sa kabila ng maraming pagsisikap upang itago ang katotohanan, hindi nagtagal ay naipit si Rodsel sa kanyang sariling kasinungalingan. Sa harap ng matitibay na ebidensya at patuloy na investigasyon, sa huli ay bumigay siya at inamin ang kanyang kasalanan. Ayon kay Rodsel, matagal na niyang hinahangaan si Sister Angela, ngunit palagi siyang tinatanggihan at iniiwasan nito. Nang gabing iyon, sinubukan niyang lapitan at kausapin si Sister Angela sa kusina, ngunit muli siyang hindi pinansin. Dahil sa matinding galit at pagkabigo, sinaktan niya ito at ginahasa.
Natakot siyang mabunyag ang kanyang ginawa, kaya't dinala niya ang walang malay na katawan ni Sister Angela sa balon at itinapon ito roon upang magmukhang isang aksidente o pagpapatiwakal sa kanyang pag-amin. Isiniwalat ni Rodsel ang bawat detalye ng gabing iyon, ang gabing tuluyang nagbago ang isang tahimik na kumbento. Ayon sa kanya, matagal na niyang pinagmamasdan si Sister Angela. Sa loob ng kumbento, tila isang pangkaraniwang empleyado lamang siya na isang katiwala sa kusina at tagalinis ng kumbento. Ngunit sa likod ng kanyang tahimik na personalidad, unti-unting nabuo ang isang madilim na pagnanasa. Madaling araw noong araw ng pagkawala ni Sister Angela, habang tahimik na nag-aaral sa kanyang lamesa, nagising si Rodsel mula sa kanyang higaan sa isang maliit na silid malapit sa bodega ng kumbento. Napuno ng kaba at pagnanasa, naghintay siya ng tamang pagkakataon. Nang makita niyang lumabas si Sister Angela patungo sa kusina upang uminom ng tubig, sinundan niya ito ng marahan. Dahan-dahan niyang isinara ang pinto ng kusina, iniiwasang makalikha ng ingay. "Nakita kitang naglalakad papunta rito," bulong niya kay Sister Angela, na tila nagulat ngunit hindi nagpakita ng takot. "Pwede ba kitang makausap?" Ngunit hindi siya pinansin ng dalaga. Nilingon siya nito sandali at tumalikod upang lumabas ng kusina. Sa puntong iyon, naramdaman ni Rodsel ang matinding galit at pagnanasa na hindi na niya mapigilan. Hinila niya si Sister Angela sa braso at pilit na isinandal sa pader. "Rodsel, pakawalan mo ako. Wala kang karapatang gawin ito," sabi ng dalaga, pilit na nagpupumiglas. Ngunit masyadong malakas si Rodsel. Ginamit niya ang kanyang buong lakas upang itulak si Sister Angela sa sahig. Pilit siyang lumaban, sinubukang sumigaw, ngunit mabilis na tinakpan ni Rodsel ang kanyang bibig at hinampas ang kanyang ulo sa gilid ng lamesa. Agad na dumugo ang kanyang noo at saglit siyang nawalan ng malay. Doon na isinagawa ni Rodsel ang kanyang balak. Hindi man lamang niya inalintana ang pagkatao ng kanyang biktima, isang dalagang inialay ang buhay sa Diyos sa isang inosenteng kaluluwa. Matapos ang karumal-dumal na pangyayari, nagising si Sister Angela at muling sinubukang lumaban. Nang makita ito ni Rodsel, natakot siyang baka magsumbong ito kaya naisipan niyang patayin ang dalaga. Sa kanyang desperasyon, hinila niya ang dalaga patungo sa may balon sa likod ng kumbento. Habang nakikiusap si Sister Angela na siya'y pakawalan, isang malakas na pagtulak ang kanyang natanggap. Bumagsak siya sa loob ng balon at sa kabila ng kanyang mga sugat at kawalan ng lakas, sinubukan niyang lumutang at humingi ng tulong. Ngunit malamig ang tubig at unti-unting lumubog ang kanyang katawan sa kadiliman.
Ilang minuto lang ang lumipas at tuluyan na siyang nawala ng buhay. Nang matiyak na patay na si Sister Angela, bumalik si Rodsel sa kusina. Nilinis niya ang anumang ebidensya, pinunasan ang natapong tubig, inayos ang bote, at inilagay ang kanyang tsinelas sa isang sulok upang ipakitang tila isang aksidente ang nangyari. Nang umaga na at natuklasan ng mga madre ang pagkawala ni Sister Angela, nakihalo pa siya sa kanila sa paghahanap. Kunwaring nag-aalala, nagtanong-tanong pa siya kung may nakakita rito. Ngunit ang hindi niya alam, kahit isang taon ang lumipas, ang kanyang kasalanan ay hindi mananatiling nakatago magpakailanman. Matapos ang isang taon, bumigay rin sa wakas si Rodsel. Sa dami ng ebidensyang inilabas ng mga otoridad, wala na siyang matakbuhan. Ang kanyang sariling konsensya na isang taon niyang pilit na nilabanan ay umamin na rin sa wakas. Sa korte, habang binabasa ang kanyang testimonya, walang humpay ang pagluha ng mga kasamahan ni Sister Angela sa kumbento. Matagal nilang hinintay ang araw na ito, ang araw na mabibigyan ng hustisya ang dalagang hindi kailanman sumuko sa kanyang pananampalataya. Sa huli, hinatulan si Rodsel ng habang buhay na pagkakakulong. Ngunit para sa marami, hindi sapat ang hatol na ito upang palitan ang buhay na nawala. Ang trahedyang nangyari kay Sister Angela ay hindi lamang isang kwento ng krimen at hustisya, kundi isa ring salamin ng katotohanan sa ating lipunan. Sa kabila ng kabanalan ng kumbento, may mga kasamaan pa ring nagkukubli sa dilim at ang kasamaan ay maaaring magmula sa mga taong hindi natin inaasahan. Isa sa pinakamahalagang aral na mapupulot natin sa kasong ito ay ang katotohanan ay hindi maaaring ilibing magpakailanman. Kahit gaano man katagal ang lumipas, kahit ilang pagtatakip ang gawin, darating at darating ang oras na mabubunyag ang lahat. Sa isang taon paghihintay, napatunayan na ang hustisya ay maaaring maantala, ngunit hindi ito maaaring tuluyang ipagkait. Ang pananampalataya at kabutihan ay hindi laging ligtas sa kasamaan. Si Sister Angela ay isang dalagang nag-alay ng kanyang buhay sa paglilingkod sa Diyos, ngunit hindi siya nakaligtas sa kamay ng isang taong pinangibabawan ng sariling pagnanasa at kasakiman. Ipinapakita nito na sa anumang lugar, kahit sa mga itinuturing na banal, dapat tayong maging mapanuri at handang ipagtanggol ang ating sarili mula sa mga taong may masamang hangarin. Huwag nating hayaang manaig ang takot sa paghahanap ng hustisya. Sa loob ng isang taon, tila walang sumubok na itulak ang investigasyon sa kaso ni Sister Angela. Marahil dahil sa impluwensya ng simbahan o dahil sa takot na may masagasaan. Ngunit sa oras na may naglakas loob na hanapin ang katotohanan, natagpuan din ang hustisya. Ipinapakita nito na hindi dapat matakot ang sinuman sa pagtindig para sa tama dahil sa huli, ang katotohanan ang mananaig.
Ang kasalanan ay may kaukulang kaparusahan. Sa kabila ng mahabang panahong nakatakas sa batas si Rodsel, hindi siya tuluyang nakawala. Ang kanyang sariling konsensya ang naging pinakamabigat niyang parusa bago pa man siya tuluyang makulong. Patunay ito na anuman ang itinatagong kasalanan, may araw ng paniningil. Ang kwento ni Sister Angela ay isang paalala sa ating lahat na sa mundong ito, ang kabutihan at kasamaan ay laging magkatunggali. Ngunit sa kabila ng dilim, palaging may liwanag na magbibigay daan sa katotohanan at hustisya, magsilbing paalala sa lahat na kahit sa mga lugar ng kabanalan may mga taong may itinatagong kasamaan. Ngunit higit sa lahat, ipinakita rin nito na ang katotohanan ay hindi kailanman maaaring itago magpakailanman. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.